Ika-31 Kabanata. Ako'y nakipagtipan sa aking mga mata. Paano nga akong titingin sa isang dalaga? Sapagkat ano ang bahagi sa ganang akin sa Diyos mula sa itaas, at ang mana sa makapangyarihan sa lahat mula sa kaitaasan? Hindi ba kasakunaan sa liko, at kasawiang palad sa mga manggagawa ng kasamaan? Hindi ba niya nakikita ang aking mga lakad, at binibilang ang lahat ng aking mga hakbang? Kung ako'y lumakad na walang kabuluhan, at ang aking paa ay nagmadali sa pagdaraya, timbangin ako sa matuwid na timbangan upang mabatid ng Diyos ang aking pagtatapat. Kung ang aking hakbang ay lumiko sa daan, at ang aking puso ay lumakad ayon sa aking mga mata, at kung anumang dungis ay kumapit sa aking mga kamay, kung gayoy, papaghasikin mo ako, at bayaang kanin ng iba, oo, bunutin ang bunga ng aking bukid. Kung ang aking puso ay napadaya sa babae, at ako'y bumakay sa pintuan ng aking kapwa, kung magkagayoy, iba ang ipaggiling ng aking asawa, at iba ang yumuko sa kanya. Sapagkat iyay isang mabigat na sala, oo, isang kasamaan na parurusahan ng mga hukom. Sapagkat isang apoy na namumugnaw hanggang sa pagkapahamak, at bubunutin ang lahat ng aking bunga. Kung hinamak ko ang katuwiran ng aking aliping lalaki o aliping babae nang sila'y makipagtalo sa akin, ano nga ang aking gagawin pagka bumabangon ang Diyos? At pagka kanyang dinadalaw, anong isasagot ko sa kanya? Hindi ba siyang lumalang sa akin sa bahay bata, ang lumalang sa kanya? At hindi ba iisa ang humugis sa atin sa bahay bata? Kung pinagkaitan ko ang dukha sa kanilang nasa, o pinangalumata ko ang mga mata ng babaeng bao, o kumain akong mag-isa ng aking subo at ang ulila ay hindi kumain niyaon, hindi, mula sa aking kabataan ay lumaki siyang kasama ko, na gaya ng may isang ama, at aking pinatnubayan siya mula sa bahay bata ng aking ina. Kung ako'y nakakita ng sino mang nangangailangan ng kasuutan o ng mapagkailangan ng walang kumot, kung hindi ako pinagpala ng kanyang mga balakang, at kung siya'y hindi nainitan ng balahibo ng aking mga tupa, kung binuhat ko ang aking kamay laban sa ulila sapagkat nakita ko ang tulong sa akin sa pintuang bayan, kung nagkagayoy malaglag ang aking balikat sa abot agawin, at ang aking kamay ay mabali sa buto. Sapagkat ang kasakunaang mula sa Diyos ay kakilabutan sa akin, at dahil sa kanyang karilagan ay wala akong magawa.
Kung aking pinapaging ginto ang aking pag-asa, at sinabi ko sa dalisay na ginto, ikaw ay aking tiwala. Kung ako'y nagalak sapagkat ang aking kayamanan ay malaki, at sapagkat ang aking kamay ay nagtamo ng marami, kung ako'y tumingin sa araw pagkasumisikat o sa buwan na lumalakad sa kakinangan, at ang aking puso ay napadayang lihim, at hinagkan ng aking bibig ang aking kamay, ito may isang kasamaang marapat parusahan ng mga hukom, sapagkat itinakwil ko ang Diyos na nasa itaas. Kung ako'y nagalak sa kasakunaan niyaong nagtatanim ng loob sa akin, o nagmataas ako ng datnan siya ng kasamaan, oo, hindi ko tiniis ang aking bibig sa kasalanan sa paghingi ng kanyang buhay na may sumpa. Kung ang mga tao sa aking tolda ay hindi nagsabi, sinong makakasumpong ng isa na hindi nabusog sa kanyang pagkain? Ang taga-ibang lupa ay hindi tumigil sa lansangan, kundi aking ibinukas ang aking mga pinto sa manglalakbay. Kung aking tinakpan na gaya ni Adan ang aking mga pagsalangsang sa pagkukubli ng aking kasamaan sa aking sinapupunan, sapagkat aking kinatakutan ang lubhang karamihan at pinangilabot ang paghamak ng mga angkan, na anupat ako'y tumahimik at hindi lumabas sa pintuan, o mano nawang may duminig sa akin. Narito ang aking tala, sagutin ako ng makapangyarihan sa lahat, at mano nawang magkaroon ako ng sumbong na isinulat ng aking kaaway. Tunay na aking papasanin ito sa aking balikat, aking itatali sa akin na gaya ng isang putong. Aking ipahahayag sa kanya ang bilang ng aking mga hakbang, gaya ng isang pangulo na lalapitan ko siya. Kung ang aking lupa ay humiyaw laban sa akin, at ang mga bungkal ni Yaon ay umiyak na magkakasama. Kung kumain ako ng bunga ni Yaon na walang bayad, o ipinahamak ko ang buhay ng mga may-ari ni Yaon, tubuan ng dawag sa halip ng trigo, at ng mga masamang damo sa halip ng kebada. Ang mga salita ni Job ay natapos.